Maghimo tag anting-anting nga para paswerte karon two thousand twenty-four. Kini siya asin ra ni siya. Maghimo tag para paswerte sa two thousand twenty-four. Asin, kining asin ang mga malas ani malanay siya. Mawala ang iyang malas kay malanay, kay ang asin malanay man. Mao nang magkuha tag asin gamay, mao ni siya atong gamiton para paswerte. Asin isulod nato ni sa sulupin. Ang asin ato ning parisag sili. Sili. Oh, asin og sili. Tulo ka sili, bisag pila ka sili, bisag pila ka asin. Gamay lang pod kay inyo man ning dalaon. Kining asin para palanay ni sa mga dimalas, mga malas ba. Depensa sa kaugalingon sa mga wakwak-wakwak. Kini po siyang sili, depensa po ni sa mga hilo-hilo. Para pabuinas ning sili, kay kining sili para panganga man ni sa imong pitaka, para panganga sa imong bulsa. Kay mukaon kag sili imong ba, imong baba, monganga biya na sa kahalang. Ang iyang grasya muduol gyud siya. Muna ang sili inyong isulod sa sulupin, butangan niyo asin. Kay ang isda og walay asin madubok man. Asin grasya ni siya kay mao ni gamit adlaw-adlaw. Taga-adlaw gigamit.